Guys, magja-jogging na naman tayo ngayon. Ganda ng araw, oh. Sarap mag-jogging ngayon. Medyo malamig siya. Pero kaya ra, naka-jacket lang tayo. <clears throat> Stretching muna tayo. Walking muna tayo guys. Mga ten minutes lang. Ano. ten minutes walking lang tayo. Ganda ng panahon ngayon. Napakaganda ng views guys. Ano. Diyan tayo magja-jogging guys. Ikot-ikot tayo. Ano. Sarap mag-jogging guys. Time check tayo, ten fifty-six ay seven fifty-six. Time check tayo, seven fifty-six at ten degrees ngayon dito sa Melbourne. Grabe lamig mga pre. <clears throat> Walking muna tayo mga ten minutes, tapos jogging na salitan. Jogging one minute, two minutes, walking until ma-reach natin yung five, five kilometer. <clears throat> So let's go guys.
Kailangan nating mag-jogging guys kasi medyo tumatanda na tayo at kailangan natin ng resistensya sa katawan. Tumatanda na, tumataba pa, kaya kailangan magpatunaw ng mga taba. five kilometer lang, Saturday kasi ngayon dito sa Australia. Walang trabaho pag Sabado at saka Linggo. Kaya sa umaga, nagja-jogging ako five kilometer walking. Tsaka sa hapon naman, naggi-gym naman ako. Kasi pag dito kasi hindi ka pagpawisan kasi malamig eh. Pag dito ko sa labas mag-jogging. Pero pag sa gym ka, doon pagpapawisan ka. Kaya <clears throat> ina-alternate ko siya. Sabado Linggo lang nagja-jogging ako tuwing umaga. Kasi pag may pasok, wala. Maaga ako pumapasok eh. Alas singko eh. <clears throat> Alas sais, gano'n. Kaya ito lang yung time natin. Pero pag ano naman, after work, gym ako agad. Ah, maganda, maganda din. Dati akong ano guys, simula nung nag exercise na ako, mga one month na mahigit. Dati ako seventy, seventy kilograms. Ngayon nasa sixty-seven na lang ako at saka maganda na yung pakiramdam ko. Last ano na, medyo masigla na, hindi na panay tulog. Dati panay tulog ako eh. Kaya <clears throat> wala talagang ehersisyo. Kain, tulog, higa, nood T V, ganoon lang. Pero ngayon, hinahanap-hanap ko na mag-exercise eh. Sarap kasi sa pakiramdam. <clears throat> Tsaka siyempre, bawas din ang carbs. Dati kumakain ako alas siyete ng gabi, kain na naman alas nuwebe ng gabi, alas dose. Snack pa. Kaya daming nararamdaman. May gout, may diabetes. Kaya guys, kailangan mag-exercise kayo, walking. Kahit three times a week, ganun lang.
At thirteen minutes walk natin, jogging tayo ng one minute. Tapos alternate natin, walking for two minutes, jogging for one minute, walking for two minutes, hanggang ma-reach natin yung five kilometer. Let's go guys, never give up. Maganda yung view dito guys, oh. Maganda sana to kung sapa yan dyan eh, tubig. Tulay to, ayan oh. Pero may tubig din naman, pero ano lang siya, hindi siya, ano, parang stagnant lang siya. Ano. Sa una talaga, hindi ko kaya tong five kilometer, tapos jogging, walking, five kilometer. Wala na, hapong-hapo na ako, hinihingal ako. Pero nakasanayan ko na rin. Nahanap na ng katawan ko, sarap sa pakiramdam pagkatapos. Dati, tulog pa ako ngayon. Kain, tulog, tapos punta ng mall. Pag-uwi, tulog ulit, kain. Ngayon, may magandang nangyayari, may progress. Masarap sa pakiramdam pag ganito. Pag-uwi ko ngayon, magtatabas pa ako ng damo. Di ba? Mga ano lang naman na damo, yung malalambot lang. Gaya lang yan, no? Yung mga ganyan damo. Madali lang yan. Kaya, good shit tayo dito mga pre. Di ba? Sarap sa pakiramdam. Ganda pa ng init. Malamig, tapos mainit. Malamig yung hangin. Uh, let's go.
Ayun yung tulay na sinasabi ko guys, oh. Meron siyang tubig pero hindi siya ano, parang stagnant lang siya. Hindi siya yung dumadaloy. Tsaka may mga gangsa ba yan? Itik ba yan? Ewan ko. Laki yan, papunta doon, oh. Doon, papunta doon. Ikot-ikot lang ako dito. Ayan, oh. Plaza lang to dito guys. Ayan, oh. Ano lang to, yung jogginganan. Ayan, oh. May footway. Meron din siyang ano, yung bike lane. Ayan, oh. Yan, bike lane yan. Yan, plaza lang to. Iniikot ko lang to. Guys, nagawa na natin yung ano, five kilometer in one hour and two minutes. three hundred mahigit calories ang naburn natin. Pahinga na tayo at uwi na tayo. Still counting pa rin to guys. At mag-breakfast muna tayo. Pagkatapos ng breakfast, pahinga konti. Tapos <clears throat> magdadamo ako doon sa front yard namin kasi may ano ako eh, may client ako na magpapadamo sa front yard. thirty per hour lang. Sideline guys, thirty per hour. Dadamo lang sa front yard. Thank you guys. And good luck. God bless. Never give up. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na dadamuhan ko ngayon. thirty per hour lang to sideline ngayon Sabado. Front yard to ng kaibigan natin na Pilipino. Dadamuhan natin to. thirty per hour lang to. Siguro one and a half hour kaya na to. Damo kasama na linis. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Ayan o. Yan, dadamuhan nyo yan. Yan, linisin lang. Tapos ito, dadamuhan lang natin to. Ayan o. Punta doon. Tapos dito. Ayan. Dali lang to guys. One and a half hour kaya to. O kaya two hours, sixty per sixty, two hours. Ayan o. Mamaya linis na yan. Ay guys, pagkatapos natin mag-jogging, breakfast na tayo. Sarap kumain, kakagutom. Ito yung pagkain natin guys. Ayan o.
Kikita nyo yan. One cup rice, pipino, kamatis, scrambled sardines, tsaka may tira tayong chicken curry, tsaka nagluto yung tropa natin ng puchero. Sarap niyan. Ayan oh. Sarap niyan, pare. Hi guys, umpisahan na natin maglinis. Ah, mag, ano, magtabas gamit tong ano natin. Portable lang to guys. Ito. Yan, gamit yung grass cutter natin na portable. Di battery lang yan guys. Ayan oh. Di-charge, dalawang battery yan. Babanatan muna natin to dito. Una.
Guys, pakita ko sa inyo yung ano, tapos na, na tapos na tayo mag-mowing sa isang oras at kalahati lang natapos natin yung paglilinis dito sa front yard ng kaibigan natin. Ayan o. Kung nakikita nyo, papakita ko sa inyo yung unang ano natin. To. Ayan yung unang natapos natin sa gilid. Tapos dito naman, tapos na yan mga pre. Goods na yan. Tapos, ayan, dito sa taas. Malinis na, goods na. So, ayan na yung customer natin dito. Ayan, di ba? Goods na ba yan? Goods na yan. Ayan, oh. Malinis na mga pre. Ayan pa, oh. Ito yung mga damo.